Ayan guys, andito ako sa Alabang na naman, panibagong videos for today's videos na naman mga kariser, panibagong vlog. Good morning, good morning everyone. Ang ganda. Ang oras natin ay alas diyes mga kariser. Dito ako sa may seven eleven sa sa Alabang. Feeling best mga kariser. Ayan ang Toyota. Toyota ng Alabang. Ayan mga kariser. Sana masuportahan niyo yung channel ko, Racer Moto Vlog. Sa mga hindi nakakilala pa sa akin, three years na po ako nagbablog, kaso lang ay paputol-putol, putol-putol mga kariser. Wala pa nang papalo sa akin. Um, papakilala pa ako sa inyo. Ako po ay si Racer Moto Vlog. Yung channel ko, Racer Moto Vlog. Ayan, dito tayo sa Northgate mga kariser. Sakay ko, Indiano. Indiano, Indiana mga kariser. Ayan mga kariser. Ayan, magkakatabihan. Andito yung Capital One sa Northgate mga kariser. Mga tropa pets dyan, paki-follow, like, share, comments na lang. Sana isuportahan niyo yung channel ko, Racer Moto Vlog Vlog. Ayan, dito sila. Yan o, Capital One sa kanan. Yan mga kariser, may ikot-ikot muna tayo. I-vlog natin muna mga kariser yung Northgate.
Galing ako ng Eastwood mga karacer. Dito ko dinala sa Northgate yung sakay ko sa Alabang, yung Indiano, tsaka yung Indiana mga karacer. W, W N S yung account mga karacer. Mga idol, mga guys, idol, lods, sana suportahan nyo yung channel ko. Ako po ay si Racer Moto Vlog. Mga followers dyan, sana isuportahan niyo po yung vlog ko. Ako ay si Racer Moto Vlog. Kung updated po kayo sa mga ina-upload kong videos, pakipindot na lang po ang notification bell. Lalo na lang po, mapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na binigyan na tayo ng mahal na Panginoon na blessing. Sana tuloy-tuloy na yung blessing na ibinigay sa atin. Huwag, wag po makalimot sa mahal na Panginoon. Palaging magdadasal at huwag kang pabayaan ng mahal na Panginoon. Yan lang po. Palaging magdasal, huwag makalimot sa mahal na Panginoon. Bigyan ka ng tuloy na biyaya at blessing. At saka huwag kang humingi ka ng gabay kay mahal na Panginoon na huwag kang magkasakit. Ilayo ka sa kapahamakan sa mga biyahe mo, mga kariser. Yan, mga paparking na tayo mga kariser. Yan mga kariser. Yan mga kariser, nakapasok na tayo ng parking yan. Yan, may kumot yung kan dito. Yan mga kariser.
Hanap tayo ng masisilungan. Dito tayo. Hanggang dito na lang ang vlog ko. Pasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Yan po, hanggang dito na lang. At naisuportahan tayo ng mahal na Panginoon na huwag tayong pabayaan, na hindi tayo magkasakit. At huwag makalimot sa mahal na Panginoon. Palagi, palagi kayong magdadasal. Ama, Ina, Anak, Espiritu Santo. Amen. Hanggang dito na lang ito mga guys. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching.